Kalesa. Ayan o, Kalesa oh. Malapit sa Dolomite Beach. Pinapakain, ayan oh. Magkano bayad dyan pag sumakay dyan?
500.
Ha?
500.
Ha?
500.
500? Hanggang sa makarating yan?
Luneta.
Luneta, tas balikan na. Ano kinakain niya? Pulot?
Tsaka po ano, feeds.
Ha? Feeds? Ah, pangkabayo, feeds. Ayun, oh. Maganda yung design ng karetela o kalesa. Ayan, oh. Okay. Maliit lang yung kabayo. Kumbaga junior. Ayan, pinapakain. Oh, ayan, oh. May takip yung mata. Kasi minsan na natatakot sila sa may nakita, tumatakbo, baka manipa pa o et cetera. Hindi natin alam bakit may takip yung mukha. Dito yan sa Dolomite Beach. Ito po si Danilo Dizon ng Danilo Dizon TV. Paki-like and subscribe po. Magandang araw. God bless po. Magandang araw po sa lahat. Ang aking pong paksa sa aking programang Opinyon dito sa Danilo Dizon TV, Palakpakan. Ang aking pong paksa ay tungkol po dun sa mga ipinatawag na 40 o 40 na mga vloggers na karamihan ay Duterte o DDS vloggers sa TRICOM sa House of Representatives. Nung nakaraan lang, kaya Ang pagdinig, ang hearing ay February 4. Pero halos isa sa mga DDS vloggers ay walang dumating. At di umano sila ay nagpunta ng Supreme Court. Parang sila ay nagreklamo doon. Karapatan po nila yon, tayo po ay demokrasyang bansa. Kung sa palagay nila sila ay ginigipit, meron ilang institution na pwedeng lapitan o puntahan para sa tingin nila pwede silang dinggin o magreklamo. Kaya po gano'n po nangyari. Gayon pa man, may mga ilang pumunta roon na parang yung iba hindi naman yata kumbidado pero nagpunta pa rin. Ang kagaya ni Attorney Tomotorgo, parang nakakapagsisi nga bakit nandoon siya, nasermonan tuloy siya at parang na-cite in contempt pa. Biro nyo, kung yun palang mga nagpunta sa Supreme Court ay dumalo doon sa pagdinig na yon, eh ilalampaso lang pala ng mga congressman na nandun na mga binanatan nila sa kanilang vlog. Ayun nga, example lang nga po si Attorney Tomotorgo. Nagpaliwanag siya na siya ang yung sinasabi ni Congressman Marcoleta ay panlilinlang sa kanya yon, pero sa resource person na para sa kanya yun ay opinion. So may pagtatalo ng kung ano ba talaga ang opinion at ang akusasyon. Yung panlilinlang para kay Congressman Marcoleta ay akusasyon na. Parang nasira ang kanyang reputasyon. Kay Attorney Tomotorgo, para sa kanya, yun ay kanyang opinion.
Matagal bago nasagot ni Atty. Tomotorgo kung saan na meron kasing binasa si Congressman Marcoleta, maaaring yun ay itinext sa kanya ng kanyang mga supporter o meron siyang kopya na alam niya darating si Atty. Tomotorgo kaya babanatan niya. Ayun na nga, binanatan niya. So personal po yun ang nangyari. Kasi po yung Kongreso, yung TRICOM, kaya po yan nagpatawag para gumawa ng batas. Na sa palagay nila makakapag-restrict yung mga vloggers sa kanilang pagtatrabaho. Na kagaya ng KBP. Yung po kasi mga announcer, komentarista, newscaster sa mga TV, radio, meron po silang, sila po ay member ng KBP o yung Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas. Ang mga istasyon po ng radyo, pati yung kanilang mga tauhan, newscaster, ang mga TV announcer or reporter, MC ay miyembro po yan miyembro sila ng KBP. Ang KBP po ay, ang pagkaintindi ko ay samahan na isang pribado, hindi po yan ay under ng Kongreso o isang franchise o yun po ay samahan ng pribado. Siguro dapat ay gumawa na lang din ng mga vloggers ng kumbaga club, kagaya ng National Press Club, o, isang
Mga oras ngayon ay pasado alas 10:30 na. Ang mga taong naglalakad na ito ay papunta dun sa lugar ng rally. Ngayon ay January 31. Itong tao ito, malamang doon bumaba sa Ortigas Avenue sa may bandang Robinson. At mayroon pa mga galing naman doon sa may Camp Aguinaldo, may MRT station. So, ang estimate ko kanina nung umalis ako doon sa malapit sa stage na sa mahigit 3,000 na. Eh, tagal ko na nakatayo rito, walang hinto yung mga taong parating. Malamang aabot pa to ng yung mga parating pa lang, 2,000. So, estimate ko, aabutin ng 5,000 pataas hanggang 10,000 hanggang mamaya bago mag alas 11. Danilo Dizon reporting.